Magandang araw, mga katoks. Matapos pagmumurahin ng isang vlogger ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo at pinagbintangan pa ito, no, na mga kriminal daw ang Iglesia ni Cristo. Luzon, Visayas, Mindanao ay naghahanda na, mga katoks, para kasuhan na itong isang napakatapang na vlogger na ito. Kaya nako, mahirapan talaga ito, no? Dahil napakaraming magkaso sa kanya, mga katoks. Baka pa yung ibang bansa, no, baka magkaso pa sa kanya. Kaya ang ginawa ng isang vlogger, mga katoks, nakita ko ngayon ang ano niya, channel. Talagang binakbakan siya doon ng mga comments, no? Puro Iglesia ni Cristo. Tapos mayroon siyang bagong upload, mga katoks, ay naka-turn off na ang comments, no? Wala nang pwedeng mag-comments, mga katoks. At gusto ko lang ituwid, no, mga katoks, dami kong nakitang nag-upload na nanghingi na daw ito ng sorry. Yung napakatapang na vlogger, no? Ang totoo po niyan, mga katoks, ay hindi po yun totoo. Gusto lang natin ituwid, no? Dahil yung video na yon na nanghingi siya ng sorry ay nakaraang ano pa yun, no? Nakaraang taon, matagal na yun. At tungkol naman yun sa bigas na pinagbibintangan niya na ang Iglesia ni Cristo ay nagtatago ng bigas. Kaya nanghingi siya ng sorry, no? Kaya wag po tayong maniwala, no? Dahil may bago siyang upload, talagang binakbakan niya pa rin ang Iglesia ni Cristo. Pero hindi ka na pwedeng makapag-comments sa kanyang channel, mga katoks. Kaya abangan natin, no, dahil napakaraming kaso ang ikakaso sa kanya, mga katoks. Luzon, Visayas, Mindanao at baka pati pa ibang bansa. Tungkol naman sa video na nanghingi isang sorry, ito po yung video, mga katoks, no. Nakaraan pa yan, no. Hindi yan ngayon, sa ngayon. Ito yung video, mga katoks, no, ha, hindi po yan totoo, no, na nanghingi isang sorry dahil sa pinagmumura niya ang tagapamahalang pangkalahatan. Ito po yung video, panoorin po natin, mga katoks.
Hindi naman siguro kabawasan sa pagkalalaki ko kung ako ay hihingi ng dispensa.
At sabi ng aking tiyahin, huwag maniwala sa mga natatanggap mo na balita. Dahil sisiguraduhin ko sa iyo, ito po ay kapatid po ng aking ama. Sabi nga niya, sa tagal niya na sa pagiging Iglesia ni Cristo, ni minsan hindi niya nabalitaan na ganun ang pamamaraan ng Iglesia ni Cristo. Sapat na daw para makaakay ng tao yung aral nila. Sa totoo lang, hindi ko alam. O baka pareho kaming sinasabog ng Iglesia ni Cristo at ako. At sabi niya sa akin, maraming Iglesia ni Cristo doon sa Ipil ang humahanga sa akin. Pero dahil nagulat sila, hindi ko rin sila masisi.
Ayun po yung video, no, mga katoks. Matagal na yun, no? Matagal na yun. Pero di ba? Di ba? Kung matapang siya, bakit siya nanghingi sorry? Kaya ngayon, hindi na siya pwedeng manghingi sorry, no? Kasi nga, wala na. Nabalitaan ko yung sa Samar at Leyte ay nakapag-file na ng kaso. Nakapag-file na ng kaso. Kaya napakaraming kaso ng taong ito. Okay, maraming salamat mga katoks, no? At hanggang sa muli. Paalam!